Hello guys! Yan mga guys, unboxing po muna tayo. From Hong Kong, charot. <laughs> Hong Kong, Lazada lang yan guys. Oh, Lazada, from Lazada. Magkano to?
One sixty-seven.
one hundred sixty-seven. Guys, tingnan natin kung anong laman nito.
Hindi alam.
Alam mo kung anong laman eh. Guys, hindi ko lahat alam kung anong laman nito. Kasi ang order ko lang ay lipstick ba yun? Lipstick?
Fifty.
Ah, lip tint. <laughs> Sorry. Lip tint at yung ano, tissue box.
Yeah.
Ayan. Uy, ang dami. Kala mo. Uy, ang dami, charan.
No.
Wala pa. Uy, yan. Talagang safe na safe, guys, oh.
Pag yan kulang ah.
Dalawang ano pa.
Hmm.
Dalawang plastic ang balot talaga.
Oo.
Ah, ito yun. Ito yun, guys, oh.
Siya.
Ito yung lip tint.
Siya.
O, sirain na natin. Ganun din naman mangyayari. Ayan. Charan! Kulay pink kasi mahilig po ako sa kulay pink. Parang maano yung ilaw namin. Guys, pasensya na.
Tapos yung ganyan,
Napundi yung ilaw namin sa kwarto kaya hindi ako makapasok sa loob. Dito lang po ako nagbablog.
What?
yung isang ganyan ko, nawala.
Makulimlim ah. Ayan guys, oh.
Nilunok siguro ni Mama.
Buksan mo nga, papakita.
Oh my god.
Magkano yan?
Um, thirty-nine.
thirty-nine?
Ah.
So, ayan, may doble pa yung plastic niya. Para, ako tingnan natin, baka may nabasag sa loob.
Nawala yung isang ganto ko. Nilunok siguro ni Mama isang ganto ko.
Uy! Makalo na ka dyan.
Kaya nawawala.
Mapagod ako pagtayo ah.
Sayang.
Guys, oh.
Dalawa na eh.
Ayan, let's go. Maubos ang pera natin, guys, kaka ano, shopping.
Naging bato pa.
Uy! Hala ka! Dalawa talaga to?
Mm-hmm.
Ano tawag dito? Guys, oh.
Ano, nakalimutan ko na.
Oh, yun. Uy, ano ba yun?
eleven pesos lang yun.
Eh, lagayan to ng ano, mga ballpen.
Yeah.
Ayan, dalawa. Magkano isa?
Um, eleven pesos.
eleven pesos, tapos free, free shipping.
Shipping. Sa ano yun eh?
Basta may voucher, di ba? Ay, hindi.
Hindi ah, dito yan sa as low as nine.
As low as nine. Punta lang kayo sa as low as nine.
Pumunta.
Makakatipid kayo. Libre ang shipping fee. Ayan, eleven pesos. Tapos ito, ballpen yan.
Nabudol ako, ang laki-laki ng ano.
Magkano yan?
No. Ano, pen marker.
Ay, nakakaloka ka na ako malaki.
<laughs>
Hala ka. Ay, hindi pa ata kasya yung tissue dyan.
It's a joke, pen kasha, sakto lang.
Hala ka. Ano to? Large na daw to.
Hmm.
May nakita akong ganito sa, ano, sa ano, sa, ano ba to?
Plastic lang yun eh, maganda.
Sa Mister D I Y. Extra large yata yun. Kasi ito large eh.
Ano, totoo nga yung kaya, ito plastic lang eh.
Ay, nakakaloka. Liit lang pala.
Plastic lang siya.
Plastic lang.
Yung, yung sa Miniso, ano,
Nabudol tayo dun ah. Charot. Eto, ganitong tissue lang magkakasya. Napakaliit, di ba? Ayan, saktong-sakto. O, parang sige pa nga eh.
hmm.
Ayan, saktong-sakto, guys.
Nabudol.
Ayan, nabudol tayo na na.
Har.
Pero magkano to? thirty-nine.
Yeah.
Oh guys, thirty-nine pesos lang naman. Choosy ka pa. thirty-nine pesos lang yan.
But, la.
Huwag ka naman pa choosy-choosy, charot. Ay, bakit ganun? Lumubog yung... <laughs> Lumulubog yung ano eh, yung takip.
Ano bang order ko? Ito pa pala.
Nakakaloka to, akala ko.
Ito pa pala. I mean, order ako pala, guys.
Kagandahan.
Ano, alam ko aloe vera.
Ayan, wala na.
Eh, meron pa.
Plastic na lang. Ano pa ba yan? Ilang items to?
Pang ano to, pang moisturize.
one, two, three, four, five, six, seven.
Uy. Yes.
Ano naman yan?
Pang moisturize lang.
seven moisturizer na ako, baka peke yan. Huwag kang bibili ng ganun.
Soothing gel. Marami namang ano eh.
O, maraming laman, pero ang ang oh, marami ang laman yan, pero hindi natin alam kung kung fake yan eh.
Hindi, marami yung nag, ano, nag-review. Yung nag-review nga, yung nag-review. Hindi naman daw masakit sa ano.
Ewan.
Pwede daw yan sa thirteen years old pataas o hindi naman na ako thirteen, mas maano.
Hmm, ano. Ayan, tanong kung fake ba yan o totoo. <laughs>
Nag-ano daw yun, nagtawag ko.
Oh, ay, anong tawag dito?
Ewan.
Pamber. <laughs> pang, pang ano to?
<laughs> Wala nang aloe vera eh.
Pang sabon? Sabon sa mukha.
No.
So guys, nako, itingnan natin kung anong, anong lasa nito. Charot.
Losa.
<laughs>
Strawberry jam yarn.
Ayan, tingnan natin kung anong amoy.
Maganda yung lagayan. Ba't doon sa ano? Iba yung lagayan sa uh, picture.
Ayan, tingnan natin kung anong amoy nito.
Grabe ka na. Ba't ang liit niya? Ang <laughs> laki doon sa ano picture.
Ano ba yan? Uy guys, forty days ngayon ng kapatid ko.
Gift sa'yo to.
Naku, nasa likod oh, yun, nakatingin na, charot. forty days ni Janet ngayon.
No. Maliit.
<laughs> Mamaya, magpa magpaparamdam yun.
Hmm.
No, nagparamdam na nga eh.
Wala, hindi siya yung nagagano, no?
Ayun, may ano, ano to?
Hindi siya yung ano.
Pabango sa C R? Pang paano to? Ah, may jelly.
Ano, pang ganun, no?
Eh, tapos, special wash? Ano ba?
Hmm. Hindi.
Guys, ano to? Anong tawag dito?
Parang siyang aloe vera yung style niya.
Gelatin? <laughs> Gelatin ang bango. Ano ba to? Kinakain gelatin ba yan? Oh guys, eto na. Hmm, ewan ko, nag-order pa si Aliyah ng ganito, pasaway. Kala ko gelatin, kala ko kinakain. Tapos, subukan natin tong lipstick. Tingnan natin to kung legit.
Puti lang. Ito lang yung binili ko.
Ah, lip tint, lip tint to.
Iba to eh.
Ay, pink ba to?
Hmm, nakasulat dun.
Ay, bakit yun parang brown?
May lip tint pa yun siya. Kulay mo din sa ganito mo. Pink din ako siya.
Hindi nga makita eh.
Ayun. Uy, nalunok na yata.
Ay, parang, ha?
<laughs>
Parang hindi, ano, malabo, malabo, malabo.
Ah, but
Ayan guys. Mm. Hindi natin alam kung kagandahan tong lipstick na to.
guys,
Pink pala to, parang brown.
hindi siya na, ano, hindi siya yung alam mo yun, yung gano'n na kapag gano'n mo malambot.
Parang hindi ako happy ah. Oo yan, subukan mo yan. Ano yan? Eh, magkano ba yan?
Yung ano, hindi, hindi siya yung malambot yung gano'n, no, yung gumaganon.
O, malambot. Eh, palambutin mo. Alam mo namang mumurahin lang, pambira ka naman, choosy ka pa.
Hindi siya. Mag-order ulit ako, may tig nineteen ito eh.
O, ito, akala ko. Diyos ko. Ang liit.
Ah, hindi worth it yung one hundred ko.
Large. Kal akala ko extra large.
<laughs>
Kasi may nakita ko nito one hundred fifteen. Pero malaki na siya. Pwede na rin, pero kaya lang, paano kung malaking tissue ang bilhin ko, hindi kasya.
Wala siya.
Ito lang, ganito lang ang tissue ang bibilhin ko. For life, charot.
Ang bango.
O guys, eto, eto lang.
Ang bango, guys.
Eto lagayin to ng mga something-something ni Aliyah. Yun lang. Tapos may in-order ako sa, ayun, sa TikTok naman yun. Eto naman, Lazada. So guys, yun lang po. Pinakita namin yung unboxing namin ng mga, ano, anik-anik, ano, ano, anik-anik ba yan? <laughs> Yung mga in-order namin sa Lazada. Yun lang guys.
Di na siya, ano, hindi na siya yung winawash, wash.
Bye-bye! Ayan. Happy naman kasi mura lang naman.
No, hindi po ako happy.
Juicy pa. Oh.
Yung ganito, hindi ako happy.
Parang di ako happy dito. Hindi. <laughs> Maliit eh.
Dito, huh.
Ini-expect ko malaki po kasi large na eh. Yung pala, large na nakalagay doon, pero parang small lang, di ba? Eto. Oh, nabudol tayo dyan ah.
Hmm.
Nabudol tayo ng Lazada.
Okay lang, mura naman, gigi.
Ayan, okay lang yan. thirty-nine, thirty-nine pesos, di ba?
Hmm.
O guys, yun lang.
Iyak.
Please like and subscribe! Ayan, Aliyah and Nadine Vlog. For life na yun. <laughs> Oh, bye-bye!
Kunwari masaya siya.